Good morning mga kamister ko. Ayan, uh, isang maulan na umaga. Sarap magkape. Adi, nagulat ako ngayong umaga sa ano, sinabi nila na nanakawan pala sila ng tatlong cellphone dito sa ano yan.
Or, yung akin kami. Paano sila ba yun?
Ayan, maulan sa ngayon mga kamister ko, at ngayon, uh, hindi naman kami makapagtrabaho nito.
Kinuha ko, mahirap gamitin. Tama na.
Yan, sayang yung mga cellphone nila kasi
Ben, di mo, di mo ni-report sa barangay?
mga mamahal pa naman.
Report mo yung nawawalang cellphone.
Kaya papatingnan namin mamaya doon sa kapitbahay namin kasi mayroong ano, uh, C C T V.
Pwede i-report yun eh.
Pero kahit makita pa natin, wala na rin cellphone nila. Buti na lang ito kay may ano ako, may kwarto-kwarto ako dito mga kamister, kaya safety.
Ha?
At saka yung tatlo sa taas, buti hindi rin nadali yung sa kanila.
Report mo yun, tatlong cellphone na ano. Kasi malay mo, dyan lang binenta yun.
Yung kay brother na ano, kung nandito yun, sigurado kasama yun. Kasi yun yung kwarto-kwarto niya.
Ilakay nga, baka malagyan, o kaya ano.
Kaya hirap talaga pag ganito.
Asawa nila kay. Kaya
Ako na wala na rin ako ng cellphone mga kamister eh, kaya nakapanghinayang lang pag mga ganon.
Mga friend, tanungin mo yung best friend mo. Siyempre, sabi niya, alam niya lahat ng mga kalakaran dito.
So ayan, kape tayo mga kamister ko. Mag-ingat po kayo palagi. Uh, hindi po po alam kung saan hanggang ito yung ulan.
No, kaibigan mo sila kayo, nanakawan mo pa.
Pero kailangan po mag-ingat po tayo palagi.
Kala ko ba matibay yan?